Yan, kitang-kita po natin kung paano kabilis mag-boneless ng bangus. Si Manong po ang nakita kong pinakamabilis mag-boneless ng bangus dito sa Dagupan. Kita nyo naman po kung paano po kabilis. Yan. Sinimplihan lang po, tinanggal, tinanggal ang lamang loob. Yan, nilagay dito. Hiniwa, tapos. Ulitin natin. Yan. Hiniwa, tinanggal ang lamang loob, hinagis, tinanggal ang tinik. Tapos, ganun lang po kabilis. Yan. Kaya po niyan tumapos ng ganyan karami sa loob lang ng thirty minutes. Yan, kita niyo po kung gaano po kabilis si Kuya magtanggal. Ito naman Kuya, anong ginagawa dito pag na ano? Ah, pinapaksiw yan. Pwede pa ipaksiw. Kaya walang sayang. Ang matasayang lang yung tinik. Yan, kitang-kita nyo naman. Galing, galing ni Kuya. Ang bilis. Yan. Nasa Dagupan tayo ngayon. Sa Dagupan. Ikot tayo. Hello, dito ako sa Dagupan. Pasyal-pasyal. Yoo! Yan, kita nyo, ang daming isda, ang daming gagandang isda. Yan, lalaki ng mga isda. Lalaki ng alimango. Ang lalaki.
Sugpo. Pusit.
Yan.
Pampano.
Ang lalaki, ang dami. Yan, ang dami yan, lalaki. Ang lalaki ng sugpo, ang lalaki po, ang lalaki. Yan ang limang piraso, isang kilo. Laki po niyan.
Mga dose.
Ay, dose, dose. <laughs> Grabe naman yun. Hindi, yung pinakamalaki, no? Kuha na yung mga pinakamalaki. Grabe, oh. Gan, gaganda ng mga isda. Ikot po tayo, ikot tayo. Yan, yan, dami. Dito, talaba, talaba. Yan, hito. Ayan, ordinary na nakikita yan kahit saan. Yan, daming isda. Ang lalaki, ang lalaki po. Yan, sarap mag-ikot.
Sir, three hundred na ni.
Oh, three hundred na lang. Oh, murang-mura, three hundred na lang, oh. Ang umura, pamurahan, pamurahan. Yan, malalaki. Yan, ito yung bagsakan dito sa Dagupan. Yan, bagsakan po ng isda.
Sir, ipon, sir.
Aha. So, yan, kita nyo, ang dami, daming isda, ang dami.
Ang daming isda. Yan, dami. Kahit saan tayo umikot dito, puro isda. Napakarami po. Yan, mga talaba.
two eighty na isang kilo.
Talaba.
Talaba ni
Lalaki ng talaba, oh. Lalaki, oh, oh, lalaki. Gaganda ng talaba. Yan, gaganda. Ayan, gaganda, oh, puro isda. Dito po yung bagsakan sa Dagupan. Yan, dinadala ng mga motorboat. Yan, mura lang, oh. Oh, yellow pin, one hundred. Yellow pin. Pero di naman kulay yellow. Bangos dito, one thirty lang, oh. Yan, oh, one forty, ang lalaki. Grabe. Oh. Napakamumura, napakamumura. Yan. Napakamumura po. Ito po yung pinantratrans po dito, patawid doon sa kabila. At yan din yung mga nagdadala ng mga isda. Yan, sila din po yung nagdadala ng isda dito. Nakita nyo, ang dami. Yan. Itong oras na to, nakapagdala na sila. Yan, dami. May mga parating pa rin. Actually, may mga magdadala pa rin. Yan, ikot-ikot tayo, ikot-ikot. Ang lawak po po nito, wala pa tayo sa kalahati. Yan, napakahaba po nito hanggang dulo. Kung makikita nyo, puro isda. Ang gaganda po, ang lalaki. Yan. Yan, nagmumurahan po. Sobrang mura po ng mga isda rito. Ito, seventy lang. Samantalang sa paniki, one fifty na po yan. Oh, yung mga isda na bihirang makita, yan. Dinosaur fish. Yan, lalaki po. Lalaki isda. Ito, talakitok. Kala ko pating.
Oo, sir. May one twenty na, sir.
Oh, one twenty. Oh, mumura ng mga bangus dito. Mumura, ang mumura. Ang mumura po, pamurahan, oh. one twenty. Oh, bangus one twenty lang, kalalaki. Yan, kita nyo po. Yan. Pag dumarating, diyan dinadala sa loob, sa loob niyan. Diyan nila sinasalansang, inaayos. Yan. Salamat po. Salamat sa mga nanood. God bless.